Mga kasbag, ako'y narito ngayon sa bayan ho ng Malvar. Ay meron hong ako nakita rin eh, napupukay sa akin ng paningin. Ay talaga ho napakaganda ho ng ilaw ho din eh sa lugar ho are. Eh inyo hong tingnan at napakaganda ho na re. At talaga hong kaya-aya hong tingnan ho aring lugar hong are. Inyo hong pagmasdan at napakaganda ho. Ito ho ang sinasabi ko sa inyo mga kasbag at nakapukaw ho ng aking atensyon ang lugar hong are. Ay talaga hong napakaganda at napakainam hong tanawin, napakaganda ho sa mata, maliwalas at tunay hong ginastusan ng ayos ho. Ito, ito ho ay matatagpuan din ho are sa bayan ho ng Malvar, Batangas. At ang inayusan ho nilang are ay are ho'y kanilang munisipyo. At napakaganda ho ng kanilang pailaw din eh. Isa kauna-unahan ho, dito napuntahan ko dito sa bayan ng Batangas, ay ari ho nakita ko ang pailaw, kauna-unahan ho nagpailaw, ay napakaganda naman ho. Kaya napakarami ho napunta ho din eh, natigil, pinipicturan, siguro ay nasisiyahan din tulad ko, ako'y napadaan, ay nagandahan din ho, kaya binidyuhan kong aray, at akin hong i-upload ho aray, talaga hong kayo na ho magsabi kung aray ho'y pangit o maganda, pero sa tingin ko, napakaganda ho din eh. Ay kung yung makakapunta ho din eh, papunta ho aring Tanauan, nasa kaliwa ho ang munisipyo ho ng Malvar, Batangas, ay ari ho ginaya kanila, ginastusan, at napakaganda ho ng tanawin ho din eh. Talaga ho kaya ayang pagmasdan ang ilaw ho din eh na ginawa nila. Ay kaya nga ho ako'y napadaan din eh, na, napukaw ho ang aking atensyon sa, sa sobrang ganda ho ng ilaw. Lalo na ho sa personal mga kasbag, napakaganda ho din eh ng ilaw at napakaliwanag at organisado, kanya-kanya ng ilaw, iba't ibang kulay. Ay parni na kayo mga kasbag.